Ayan mga idol, ginawa natin ngayon. Uh, gitiles natin. Tapos tiniktik na kahapon yung ano yan, yung flooring. Yan o. Uh, twenty-two piraso yan. two, four, six, eight, ten, twelve, fourteen, sixteen, eighteen, twenty, twenty-two. Yan ginawa natin. Tapos yung dulo kasi wala kasing tiles na ganito. Gin iba lang kulay mga idol. Kita nyo. Yan. Yan, yan ang gawa natin ngayon mga idol. Iba na tong kulay nito. Yan sa dulo, uh, nabasag kasing apat na piraso. Kaya iba na yung kulay niya. Yan. Ang twenty-two piraso. Eh, ground pa na kayo mamaya ito mga idol para ano, uh, para ma, ano yan, maano. Yan ang mga dugtungan. Yan pag-ground pa ni madam. Tapos hindi sa dito maglabas kasi may ginapagawa dito si babae. Hindi ko alam kung anong ginagawa. Haba tayo mga idol itong gawa ko sa kabila. Yung dalawang araw. Inikan ko itong mga ano, tapos ipinis mga idol. Yung turahan ng mga bakal. Yan o. Yan gawa ko. Yan mga idol. Yan, tapos yan. Kasi naglabasan ng mga bakal yung mga idol eh. Saka yan, yan pa. Yan o. Yan sa slab na yan. Ah, wala kasi waterproofing yan kaya naglabasan ng mga bakal, kita nyo. Yan o. Tapos ang dyan, andito siya. Yan o, yung mga, mga kita yung anong finish yan, yan, yan mga idol gawa natin. Saka yun pa sa dulo. Kita lang sa inyo. Ayan. Yan ginawa natin sa ano, halagang sa dalawang araw nga gawa. Ayan siya. Sa mga followers ko pala dyan sa ano, YouTube channel, pakibisita po ang aking YouTube channel. Dandy Adlaon Vlog. Yan, ito. Yan. Dalawang araw na mga idol. Ka, eh, pangatlong araw ko itong tiles na gagawin sa, sa baba. May gagawin pa ko mga idol. Saka yung pa sa baba, uh, sa kabila. <coughs> Yan. Yan pa oh. Yung ginawa ko yan. Yan, slab niyan, saka yun. Dapat itong mga pinturahan ito, may ako pintura dito eh. Yan oh. Bakbakan. Yan, uh, may pintura mo si madam. Kaya dito tayo sa kabila mga idol, sa baba. Yan, yan ginawa ko yan. Yan, kita nyo. Mahaba yung mga idol. Dalawang araw lang yan mga idol gawa ko. Pati yun oh. Ayan, gipinis. Naglabasan nga si mga idol yung ano, yung mga bakal ganyan oh. Yan, ito ito. Ay, gago. Ganyan oh. Yan, naglabasan si mga idol yan sa may biga. Gina inatiktik siya tapos gina ano, gina Pagtiktik sa kanya, ginano siya, uh, pagtiktik tapos ginano, gina truss converter, tsaka ginano, uh, gina ginatanggal kalawang steel brush. Yan, followers natin dyan. Oh. Shout out sa mga followers natin dyan. Thank you very much mga idol. Doon na ako kumakain sa may bila. Yan yung madam yun. Oh. Itong gagawin ngayon, ito, kunti naman ito mga idol, tiktikin. Yan, saka ito sa unahan. Yung kapiraso naman to. Naglabasa ng istasyo, wala waterproofing, yun oh. Yung mga crack-crack na yan, oh. Walang gagawin. Yan, so ito pa. Kunti naman to. Yan, buti na hapon to, pati ito. Tapos magagrot ako ng ano, sa tiles mga idol. Sa mga followers ko pala dyan, maraming salamat sa pagbisita sa aking YouTube channel, Dandy Adlaon Vlog. Thank you, thank you. Hindi ako makain sa madam sa lamisa. Hindi mga hagdan. Mamaya ito start mga idol. <coughs> Doon kami sa dulo, uh, magkuhan tayo. Uh, kuhan tayo, uh, mag-ihi lang tayo. Kaya tayo mga idol kasi ano pa lang man, uh, twelve twenty-three. Mas dulo. Ang gawa natin, makita mga idol. Apartment kasi ni madam yan. Pero uh, hanggang doon. Yan. Last day ko lang ito mga idol ngayon dito. Salamat po mga idol. Bye-bye.